Open yung ano.
Matingnan mo yung ano, yung mga salamin, yung mga ano, yung mga snow doon, ano.
Oo nga, nakita ko dito.
Ayan oh, ganda tingnan no. Habang nagko-coffee tayo dito, sarap tingnan, ganda tingnan no. Para tayo nasa ano, para tayo nasa kuweba, no. Nakita mo stalactite.
Gumana ng camera.
Ha?
Yung camera.
Hello?
Naka-update ba yung camera? Ba't ganun ayaw?
Saan? Ayan oh, tingnan, ganda oh. Ganda tingnan, ayan oh. Eh, syempre, mas maganda tingnan tong nasa harapan natin. Ang reyna nating bagong gising. Naka naman talaga.
Ayaw gumana ng camera?
Ang alin? Teka, teka, testing natin. Alam mo, nagagandahan talaga ako dito kay Mahal na Reyna. Pero marami nagsasabi, ano, na yan mga kainags, ano, marami nagsasabi na kapag ang asawang babae daw, eh <laughs> ano, kapag nagkakaedad, pero gumaganda at blooming daw, ibig daw sabihin yan, eh, maswerte sila dahil sila ay napunta sa mga asawang maayos.
Ano naman ito kung
Yun ang sabi, no? Yun ang sabi nila. Nabasa ko rin sa Facebook yun eh. Totoo daw yun. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, ibig sabihin, napakaswerte mo at napunta ka sa akin. Di ba? <laughs> Hindi kasi may nabasa ko sa Facebook. Yung mga reels sa Facebook. Sabi doon eh, kapag ang mga asawang babae daw, eh habang nagkakaedad, pero gumaganda pa lalo at
Tumanda. Ang laki ng tinanda ko sa'yo. Buko.
aba, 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 aba.
Dati hindi naman ako ganito.
Hindi, dito talaga sa Canada, malakas talaga magpaano rito, no? Magpatanda kasi nga yung weather natin dito dry. Dry. Talagang sinisipsip niya yung mga ano, mga katas ng balat natin, ano?
Laki ng tinanda mo.
Hindi katulad sa Pilipinas kasi, sa Pilipinas, ano kasi, pinapawisan.
Pinapawisan.
Maganda kasi yung pinapawisan, parang nagiging oily, nagiging maganda yung skin. Kaya talagang parang bumabata.
Dito, dry.
Yan. Dito dry, talagang parang ano, kailangan mo pa maglagay ng kung ano-ano. Kaya si Mahal na Reyna, pag napunta yan ng Pilipinas, lalo na pumunta kami ng Mexico, nag-o-oil yung ano, kasi nga pinagpapawisan, nag-o-oil yung mga balat, kaya lalong ano, maganda. Yan, oh, kita nyo, blooming na blooming yan si Mahal na Reyna. Oh, nak, talaga.
Ano ba dyan?
Kaya napakaswerte mo talaga kay inags, oh. Talaga. Aray ko.
Swerte. Ano bang swerte dyan?
<laughs> Ito, hinawakan mo yung bolang kristal. <laughs> Ang bihira.
Ano ba swerte?
<laughs> So yun, man, napanood ko lang sa ano, sa Reels, no. Sabi nga, nakalagay doon. Kapag ang babae ay lalong gumaganda kahit na siya ay nagkakaedad na, ibig daw sabihin nun ay napunta siya sa tamang lalaki. Kaya ikaw, napakaswerte mo dahil hindi ka na-stress kay inags. Di ba?
Ngayon na lang. Ngayon na lang.
Ano ngayon na lang?
Ngayon lang.
O, kita mo, ano ngayon lang?
Ngayon na lang.
Hindi.
Bakit?
Dati na umiinom ka, grabe.
Ay, hindi na umiinom yun eh. Kasi manginginom pa ako dati.
Oh, hindi dati oh. Ilang taon ngayon pa lang.
Eh ngayon, hindi na ako umiinom eh. Hindi na ako umiinom. Kasi syempre nga, mga kainags, ano, nung naapektuhan pa ako ng espiritu ng alak, manginginom pa ako, iba talaga.
Napaka walang yan yan. Walang yan, walang yan.
Oo, na, syempre, ganun talaga. Kaya nga tinigilan natin pag-inom ng alak. Eh, pasalamat nga sa gout. Dahil kung di dahil sa gout, eh, umiinom pa rin ako ngayon. Pero ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam, maglilimang taon na akong hindi nainom ng alak, ni gapatak ng alak. Hindi ko talaga sinubukan, mga kainags, ano. Pero umiinom naman tayo ng wine, zero alcohol nga lang. Zero alcohol na wine, binibili natin sa superstore. Grabe yun, pagka nakainom ako dati. Hindi naman ako yung maoy, hindi naman ako yung basagulero pag nakainom. No? Kumbaga parang makulit lang, kaya lang minsan siyempre, di ba? Pag sobra na, hindi na maganda, pangit na. Pero ngayon, nung hindi na ako uminom, talagang alam na alam ko talaga, talagang napansin ko yung sobrang laki ng pinagbago ko talaga. Sobrang laki. Grabe, di ba ma, no? Agree or hindi? Agree or hindi?
I don't know.
I don't know. Nak naman talaga.
Ano na, ano na naman to?
Oh.
Agree or agree?
Agree, oh.
Hindi.
Bigyan kita ng pera. $20.
$20?
Agree? Yes or no?
Ano ako bata? $20 lang?
Oh, kiss na lang. Halika rito.
Ayoko.
Kiss na lang. Halika rito.
Huwag ka nga! Ala ka na namang magawa dyan. Ala na naman siyang magawa sa buhay.
Eh. <laughs> Eh, ganun talaga pag mag-asawa, nagkukulitan.
Aga-aga eh.
Pagka hindi kita kinukulit, ibig sabihin nun, wala ka ng kwenta sa buhay ko.
Kukulitan naman.
Hindi na kita mahal.
Wala ka na. Oo, wala na.
Ira, eh, mahal kita eh.
Tahimik.
Lalong nagkakaedad ako, lalo kitang minamahal.
Tahimik. Gusto kong tahimik. Umalis ka dyan.
Lalo ako na in love sa'yo. <laughs> So tara, pakainin muna natin to si Mahal Arena, sandali lang. <laughs> Natutunaw na yung mga ano, mga dekorasyon natin dito. Tingnan niyo yung kapal ng snow, mga kainags, ano, grabe. Bigat na eh, mabigat yan, no? Dito, dito, dito. Ayan, no. Natutunaw na, nagbabagsakan na yung mga tubig, ano, sa dulo, sa baba yan, no. Yan, nako. Minute na kasi yung panahon eh. Ano? Ha? Yan, so papasok muna tayo ngayon. Importante, hindi na nag-i-snow. Mainit ang panahon. Wow, nakakasilaw yung snow. Ay, salamat. Wala nang snow at kahit pa paano hindi na tayo magsushovel o magtatanggal ng snow sa sasakyan natin, ano? Ang dami na namang snow dito. Tingnan nga natin. Yun, sandali lang, sandali lang na tunaw yung snow, ano? Ayun, oh. Ayos, ayos. Let's go, let's go. Dito na tayo sa work. Tingnan nyo mga kainags, oh. Wala nang snow. Ang bilis, no? Yung bumagsak naman na yun na snow na yun, ano lang yun eh. Hindi siya ganun katigas talaga, ano. Tingnan nyo, wala na agad. Ang bilis, ano. Yan. Ano na uli yan? Summer na summer na. Spring na spring na. Wag lang uli sana bumagsak yung snow.
Oh, grabe. Yung panahon natin ngayon, umaambon-ambon na naman ng maliliit na snow, mga kainags, ano? At medyo mahangin na naman at malamig. Mukhang meron na naman forecast na mag-i-snow ngayon. No? By the way, mga kainags, kung napapansin niyo yung aking kaliwang kamay, may benda, no? Hindi ko natapos yung trabaho ko kasi siguro mga 3 oras pala ako nagtatrabaho. Mga 3 oras pala ako nagbubuhat or nagbubuhat ng mga product. Biglang sumakit yung base nung thumb ko, nung kaliwang thumb, no? Dito, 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 yan, no, dito. Biglang sumakit. Akala ko ano, una wala lang eh. Medyo hinila-hila ko lang, ano. Pero napapansin ko habang tumatagal na, pag nagbubuhat na ako ng especially mabibigat, mga patatas, sumasakit na siya. Sabi ko iba na to. Parang merong naipit na ugat na hindi ko alam. Ito, tong, yan, oh, itong thumb ko. Ito, yan. Yung pinaka-base niya. Sabi, yung parang naipit, pilay na namamagana siya, no. Tapos ang ginawa ko, tinigil ko yung trabaho ko. Pumunta agad ako sa opisina. Tapos sabi ko, eh, nireport ko. Sabi ko, sumakit yung ano ko. Sumakit yung aking, itong thumb ko, yung kaliwa. Nireport ko tapos nag-fill up na agad ako ng WCB. Nilagyan namin ng ice. Tapos ito na, nilagyan ng benda, nireport, sinabi ko kung anong nangyari. Ayun, tapos sabi ko, hindi muna ako magtatrabaho ngayon. Light duty muna. Yung kukuha ka lang ng ano, ng ginawa ko kasi kumuha ako ng ano eh, nung duster, yung pang-alikabok. Kunwari gaganon, dust-dust ka lang. Yung light duty lang. Pero bayad ka pa rin nun. Kumbaga ang gagawin mo lang, kasi dito naman nangyari sa trabaho. Kumbaga ang gagawin mo lang eh, yun, light light duty lang. Eh, hindi ka naman obligadong mag-dust, magtanggal ng alikabok sa buong ship mo, no? Pahinga, importante kasi mapahinga mo tong ano mo, injury mo rin eh. Yun, ganun ang ginawa ko. Tapos sa pagpasok ko uli rito, pagka hindi pa rin okay, saka na ako pupunta sa clinic kung saan eh <clears throat> magpapatingin na tayo sa doktor para sa WCB nga. Yun, para yun yung ano, yun yung proseso pag nangyari sa trabaho na na-injury ka. So ngayon, sa base sa pakiramdam ko eh mukhang matatagalan to, no? Mukha lang, no, depende. Hindi ko siya masyadong magamit kasi nga gawa ng masakit siya pagka nagbubuhat ako ng mabigat na bagay. Pero ngayon hawak ko yung ano natin, hawak ko yung GoPro natin, ano, hindi naman siya ganun kabigat, kasakit. Pero pag nagbubuhat na ako or pumupuwersa ako ng isang bagay, yun, doon ko nararamdaman yung sakit.
Parang hindi dumadalo yung dugo. Parang hindi dumadalo yung dugo kaya yan oh, ganyan siya. Nilagyan ko ng ano, ng benda. Tsaka namaga siya, no? Alam namaga siya. Ganun talaga siguro pag <laughs> nagkakaedad ka na, ano. Talagang sumasakit na, bumabawi na yung katawan. Ang health, sabi nila, ay wag nating abusuhin ang katawan. Ako pati yung pagsarado ng pinto. Iba ang gamit ko, kanang kamay ang gamit ko gawa ng hindi ko pwedeng puwersahin ang kaliwa. Ayan, pero nakakahawak pa naman ng camera. Ha, ganun lang, hawak lang. Hawak, ganun. Kasi magaang naman tong camera natin, ano. Pero pag yung mga 1 kilo na siguro pataas, hindi ko nagagawin yung ganyan. Yan. Ha, ganun talaga. So mabuti na lang mga kainags, eh maganda-ganda yung ano natin, ano, benefits natin dito sa kumpanya natin. Yan, kasi sa ibang, halimbawa nagtatrabaho ka lang sa fast food, sa mga restaurant, yung iba kasi yung mga restaurant, ibang fast food kasi, pag na-injury ka sa kanila, papauwiin ka na lang nila niyan pero wala ka ng sweldo nun. Hanggat hindi ka bumabalik, no work, no pay. Tsaka minsan yung ibang mga restaurant, mga fast food, sasabihin pa sa'yo na huwag ka nang mag-report ng WCB. Yung karamihan ng ganon, sinasabi nila doon sa empleyado na nadisgrasya sa trabaho na, hindi, wag mo nang i-report sa WCB, magpahinga ka na lang. Yan kasi parang merong impact sa restaurant yan, sa isang o sa mga fast food, no? Pag nag-report ng WCB yung isang empleyado. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero alam ko parang tataas yata ang insurance, parang gano'n, nababayaran ng employer. Kung hindi ako nagkakamali, parang gano'n, no? Eh, hindi katulad dito sa atin sa trabaho natin, sa pag malalaking company, maganda yung benefits. Pagka na-injury ka, katulad nito, halimbawa, isang buwan kang hindi makapagtrabaho. So, meron ka pa rin sweldo niyan. Sisweldohan ka pa rin yan ng kumpanya mo. Halimbawa, kaya mo naman mag-drive papunta rito. Yan. Si sweldo, light duty ka lang sa trabaho mo sa kumpanya. Parang pag ano, katulad ng ginawa ko, mga parang office works, gano'n, assist-assist ka sa office work. Or minsan dusting-dusting ka lang, tanggal-tanggal ka lang ng alikabok, yan, gano'n. Yung mga magagaang lang hanggang sa gumaling yung injury. Pero yung iba naman, kasi ako nagkaroon din ako ng kaso dati na sa paa naman, hindi ako makalakad. So, hindi rin ako makatapak ng preno at silinyador pag nagda-drive. So, kaya ang ginawa nun, ang nagbayad na sa akin nun ng sweldo ko, yung WCB na. Kasi hindi na ako nagla-light duty dito, hindi ko kaya mag-light duty. Kasi nga, paa, hindi ako masyado makatayo, <laughs> makatapak. Tsaka hindi ako makapag-drive kasi nga, di ba, masakit yung paa ko. Hindi makatapak sa silinyador tsaka sa brake. Kaya ang ginawa ko noon, 2 linggo ako sa bahay lang nagpapahinga. At ang nagbayad sa akin noon ay ang WCB. Yan. So yun yung pagkakaiba noon. Pero pag nag-apply ka rin ng WCB, just in case, nag-apply ka, tapos sa light duty ka, nakakapasok ka, nakapwede ka naman magmaneho, Eh, magbabayad sa'yo ng kumpanya mo pa rin. Yung basic na per hour mo. Yun yung pagkakaiba. Doon lang naman sa mga hindi nakakaalam. At pwede rin kayo mag-comment mga kainags, ano, baka may mga na-miss pa ako na ibig sabihin o nakaligtaang sabihin. Yan, thank you very much. So, syempre, pahinga muna natin to. Tingnan natin sa mga susunod na araw. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Check ko lang yung basura natin at magtatapon tayo ng basura ngayon kasi kuha ng basura bukas. Ay, nako. Ah, ito yung tatapon natin ngayon, ah. Ay, nako. Ah, ito ta. Hindi ko mahawakan kasi. Dali lang ah. Patayin ko muna yung camera para mahawakan ko, <laughs> mahila ko yung magamit ko yung kanang kamay natin para mahila ko yung basura dun sa garahe. Yan, so nailagay na natin dito, pati ito. Ha, pasok na tayo. <laughs> Hirap ng isa lang ang kamay ang ginagamit, ano? <sighs> Kailangan patayin natin yung camera pagka may ginagawa tayo at meron tayong hinihila. Kasi yung kaliwang kamay natin ay hindi natin pwedeng pwersahin sa ngayon. Baka tumagal. Dali, patayin ko muna. So, mahal na Reyna.
Nani yan?
Nahirapan to sa pagbibilang ng kwarta. Na injury.
Katangahan na naman yan.
<laughs> Hindi sa trabaho. Nireport ko na to sa ano, sa trabaho namin, WCB, safe na to, safe na. Safe na to.
Anong safe?
Safe na, naka-report na sa WCB. Kung sakaling hindi pa tayo makapagtrabaho, bayad pa rin tayo, ha?
Ano nangyari? Ano nangyari dyan?
Eh, kanina kasi,
Hindi mo makapay.
alin? Gago po tayo. <laughs>
Ayan na nga, Lai. Kasi
Gago putang. Bumabawi si Mahal Reyna. <laughs> Mahirapan na naman ako mag-edit nito, buwisit. <laughs> Ang bihira. Na. Ito mga kainags, ano, papakita ko sa inyo yung sinasabi ko. Yan, papakita rin natin kay Mahal Reyna. Yan, camera shy type yun. Pakita natin sa kanya. Baka akala kasi ni Mahal Reyna eh, nagbibiro tayo, no? Hindi tayo nagbibiro. Pambihira. Yan, biglang sumakit eh. Pinilit ko pa nga nung una eh. Ginanong ko pa, sabi ko, hinila-hila ko pa, no? Hinila-hila ko pa to eh. Sabi ko, baka mawala. Pero tapos sabi ko, i-try ko lang ituloy yung trabaho ko, yung pagbubuhat. Pero habang bumubuhat ako yung mabibigat, sumasakit na siya. Sabi ko, ah, hindi na ano to, hindi na okay to. So, yun na. Takbo agad ako sa opisina. Ayan oh. Naku, namaga. Tsaka masakit siya pagka, ano, alam niyo yung, ayan oh, ito siya oh. Ito, yung dito siya.
Hanggang dito, affected dito, medyo masakit din dito yan, oh. Yan, basta dito siya, oh. Basta ito, yan, dito. Yung joints, yung pagitan. Yan yung masakit na hindi ko alam baka may naipit na ugat o ano. Tapos anong nandun nga sa misa, ano, sa trabaho, nilagyan ko ng ice nga, ano, kaya siguro hindi talaga siya lalong namaga. Pero dito yan, masakit dito. Hindi siya masobrang sakit, no. Ramdam mo talaga na may pain. Yan. Yan. Pero mas maganda pagka nilalagyan ko talaga ng, pero anuhin ko ulit siya ano, ng ice, sabi daw ice eh. Dito siya medyo masakit, oh. Yan. Pero tingin ko mukhang matatagalan to mga kainags, oh. Kasi parang lumala eh. Lagyan ko muna ng ice. Siguro isang ano lang to, isang halik lang ni Mahal na Reyna to, tapos na. Isang halik mo lang. Naka naman talaga si Mahal na Reyna. Naniniwala ka na may tama, oh. May ano, ayan, oh.
May tama ka naman talaga eh.
Namamaga, no? Aba, ang bihira.
Diba?
Bihira ka.
Pati kamay mo nagkatama na rin.
<laughs> Ayan, nakita mo ba namamaga? Na? May maga?
Eh, ba't ako, oh, maga din, oh.
Alin? Ito na ano talaga, pagbubuhat, ayan, oh.
Ako kahihiwa, oh.
Sakit eh. Okay, ito na, puruhan siguro to. Puruhan siya sa ano. Kailangan ipahinga, ganun talaga. Kailangan ipahinga. Ah!
Nasaan? Wala.
Ngalin.
Harap na naman sa akin.
Eh syempre, ganda mo kasi.
Siyempre.
Ayan, oh. Naka naman talaga.
Pagod na pagod ako.
Conscious, oh.
Wag na.
Buti nasasanay ka na sa camera ngayon, ano? Nasasanay ka na sa camera. No?
Wag na, baka na.
<laughs>
Hatawin ko yung
Oh, sige mga kainags, ano, mag-uututang dila muna kami ni Mahal na Reyna.
tulad mo.
I-ano ko muna ng yelo ulit ng ice, sandali lang. Ito na yung ano natin dito mga kainags, ano? Nawala na yung mga dekorasyon na <laughs> iniwan natin dito. Kasi dito, di ba, tinanggal na natin, ayan, oh. Yan na lang siya, oh, nawala na. Bumagsak na, tumulo na kasi nga matindi na rin yung sikat ng araw ngayon. Ano? At mga snow sa bubong, napapansin nyo natutunaw na dati ang kapal ng snow doon, di ba, sa kapitbahay natin kahit dito. Ayan, tingnan nyo. Oh, nawala na yung mga snow dito. Dito tayo sa garahe natin, oh. Hindi pa nakukuha yung mga ano, recycle, no. Itong basura kaya, tingnan natin. Teka lang, hindi ko maigalaw yung aking, ay, meron pa rin. Hindi pa rin nakukuha. Hindi ko pa rin may ano yung kaliwang kamay ko. Tama-tama, hindi pa nakukuha yung basura roon eh. Meron pa tayong basura rito, no. Sandali nga. Iipit ko muna to. Yan, nako. Tama-tama. Tapon muna natin to. Oh. Tapon muna natin tong sayang naman yung space.
Malaki pa, marami pang space tong ano na to, itong basura na to eh, no? Yan. Tapon natin, teka lang. Yan. Aray ko. Hirap talaga pagka <laughs> isang kamay lang, ano? Ah! Ay, nako. Yan. At least naihabol natin yung mga natirang basura. Pero pag summer, sobra-sobra yung basura natin rito. Pag summer, grabe. Talagang umaapaw yung ano, punong-puno yung basurahan natin na yun, ano? Pero pag winter, hindi masyado. Hindi masyado yung mga basura natin. Ano? Pasyal tayo? Mamaya, ano? Dali lang. Ah. <laughs> Yan. Ah, coffee muna tayo.
Aray, tayo, alis lang na. Yan ba yan? Ayan, maliit.
Oh, Mahal na Reyna. Yan. Nanghingi ng cord si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Ito yan.
Parang gumaganda lalo ang asawa ko, ah. Nanggigigil ako sa iyong kagandahan, nanggigigil ako sa iyong kaseksihan. Ano nga kasunod? <laughs> Hindi ko alam, hindi ko na alam. Puro forma lang eh, puro intro lang tayo sa pagkanta, no? Ang bihira. Ay, so si Mahal na Reyna may pasok, mga kainags, ano? Naiba yung kanyang day off. Pero bukas, day off siya, day off pa rin tayo. Yan, kaya okay lang yung relax-relax lang tayo ngayon. Naku po, Panginoon, salamat po, Panginoon. Napakaganda ng ating panahon, napakaganda ng ating labas. Tirik na tirik si Haring Araw at yung mga aso natin nandun sa labas, oh. Yan, papasyal natin mamaya yan. At syempre, mga bulaklak ni Mahal na Reyna. Naku, walang kasing ganda katulad niya. Di ba? Arte, no? <laughs>
Walang sulat sa akin?
Wala, walang sulat sa'yo. Pero meron kang kiss sa akin. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita.
Ano pala?
Ha? O, sige na, sige na. Naka! Yan, no?
Ganda ng araw.
Ang ganda ng araw, no? O, kita nyo naman, mga kainags, ano? Natutunaw-tunaw na uli yung mga snow dito, ayan, no? Tunaw na yung snow, ang bilis, no? Yan! Basta nakasikat ng matindi si Haring Araw, talagang malupit na, ano? Mabilis matunaw, ayan, no? Tingnan nyo, di ba? Wala na uli, ano? Ha?
Nare-rent na yung bahay.
Oo. Ingat ka, sexy, ha? Ingat ka, sexy. Yan, o, kita nyo, mga kainags, oh. Grabe. Sarap tingnan pag natutunaw na talaga yung snow. Ha?
Appointment sa mata.
Oh, meron tayong appointment sa mata bukas. Yan, tara. Silaw yung ano, silaw yung araw.
Hirap talaga ng isang kamay lang ginagamit, ano? Hindi raw gumagana yung charger na binigay natin kay Mahal na Reyna. Ito, palitan natin. Tara. Nako, ganda talaga. Ano? Hindi gumagana? O, testing mo tong isa. Testing mo tong isa. Okay na yan. Palit tayo. Yan. Sige, testing mo kung gumagana. Yan, kasi mag-charge si Mahal na Reyna dyan ng ano, ng kanyang phone.
Hindi, i-connect para connect. Ayan, connect.
O, gumagana na. Okay na? Okay, sige, sige. Ingat ha. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Mua mua chup chup. Yeah. <laughs> Ang bihira. Yan. Whew. Haring araw. Ganda na. Summer na. Yan na naman tayo. Baka mabati na naman natin yung panahon. Mag-snow na naman.